Kung ano natin, ano, mga kamay, mga idol.
Bawal dito ang mahina. Kilos agad para bengga. Hindi pwedeng nakatenga. Kuhain na agad ang pera. Bawal dito ang mahina. Kilos agad para bengga. Hindi pwedeng nakatenga. Kuhain na agad ang pera. Kuhain na agad.
Pera, pera, bawal ang pateka-teka. Walang mapapala kung lagi ka lang nakatenga. Kumilos nang walang reklamo, barya man o magkano, mahalaga kumita kahit paano. Maging safe man o delikado, sanay nang madehado. Tumataya ng pati pato, hindi nag-aabang ng balato. Araw-araw ay ganado, pasensya palawakin at koneksyon patibayin para lumakas ang hustling. Laban sa lahat, para pera bumakat. Hindi makukontento na kumita ng sapat. Tawagin mo kong alamat, alamat, alamat. Tawagin mo kong alamat.
Bawal dito ang mahina.
Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag hihinto, tuloy-tuloy mo lang. Diretso lang kahit meron pang humarang. Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag hihinto, tuloy-tuloy mo lang. Diretso lang kahit meron pang humarang. Kala ko dati hanggang dito na lang. Dito na lang. Balak ko dati huminto na lang. Hinto na lang. Akala ko dati wala nang mapapala. Mabuti na lang hindi pa ako nadadala. Kung pinanghihinaan ka ngayon, balikan bakit mo sinimulan 'to. Anong dahilan ba't ginawa mo? Ngayon ka pa nga ba hihinto? Malayo-layo na rin ang narating mo. Gawin ang lahat na nasa isip mo. Huwag mo nang gawin na yung huminto. Cheers! Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag hihinto, tuloy-tuloy mo lang. Diretso lang kahit meron pang humarang. Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag hihinto, Tuloy-tuloy mo lang, diretso lang kahit meron pang humarang.
Ooh, anong ginagawa mo dyan? Parang naubusan ka sa iyong sarili ng tiwala. Tanggalin mo na rin ang mga maling hinala, dahil sa bandang huli, ikaw lang din maging kawawa. Yeah. Diretso sa plano kung paano gumarbo ang buhay. Salamat sa payo kung paano manalo sa tunay na buhay. Magulang, kaibigan ang aking sandigan, sila ang patunay kung bakit hindi ako humihinto. Walang tigil sa paghahalukay ng ginto.
Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang, diretso lang kahit meron pang humarang. Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang, diretso lang kahit meron pang humarang. Ooh.
Ang karne na to. Ano? Alis na? Kunin na. Yung mga idol ah. Kita ito mga idol oh. Palakang bukid to. <coughs> Yan, balatan na natin ito mga idol. Ito sa bihisan. Sige po mga idol, bye bye. Yan mga idol, luto na kanina yung ating na palaka oh. Luto na. Ito, bagong luto ito mga idol. Yung ginataan na ano, may gata ito mga idol. Wala kasi sili. Yan oh. Ang sarap ito mga idol. Tikman natin mga idol ah. Kain tayo mga idol, kain.
Sarap. Manamis-tamis sa mga idol. Sobrang sarap sa mga idol. The best. Pananghalian namin mga idol. Sarap. Thank you po mga idol. Bye-bye. Yan lang po.